Nauwi sa bugbugan ang simple sanang inuman sa Barangay Quezon, San Isidro, Isabela. Ang vice alkalde kasi ng bayan na si Artemio Tumamao Junior na dumayo lang sa lugar para makipag-inuman, binugbog matapos itong magpaputok ng baril. Nangyari ito noong alas dose trenta ng madaling araw noong Huwebes, October twenty-three. Binugbog siya ng mag-amang kanyang nakainuman na may edad kuwarenta y nuwebe anyos at beintidos anyos. Nadamay din sa gulo ang isa pa nilang kasama sa inuman na S K chairman ng Barangay Quezon, San Isidro, Isabela.
Na nagkaroon ng ah, commotion. So kinuha po ni Vice po yung ah, baril po niya at ah, sa di malaman ng na kadahilanan ay nagpaputok po siya ng kanyang ah, baril. So nung ah, nakita po nung nung anak po nung victim, kasi actually dalawa po ang victims po dito, sir, yung mag-ama po. Nung nakita po nung victim po na anak po, sir, ay ah, pilit pong ah, kinukuha sa kanya yung ah, baril po, sir. At ah, inaawat nga po siya sa sa pagpapaputok. And nung ah, nung ma-corner po siya at ah, yun nga po, sa pagpupumiglas po ni Vice Mayor po ay ah, naihampas po niya, nai, naipalo po yung ah, baril sa dibdib po nung ah, tatay po ng victim. And yun nga po, natumba po yung ah, tatay po. At ah, doon na nga po inumpisahan na kinuyog po si Vice Mayor.
Habang kinukuyog ay naagaw umano ng S K chairman ang baril ng Vice Mayor. Kaagad namang humingi ng tulong ang mga residente sa mga pulis na umawat sa gulo. Isinugod naman sa pagamutan ng Vice Mayor na nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Inoobserbahan pa rin ang lagay ng Vice Alkalde. Nasa maayos namang kalagayan ang dalawang biktima. Lumalabas sa investigasyon ng mga pulis na lasing ang Vice Mayor at mga biktima pero hindi pa matukoy kung bakit nagpaputok ng baril ang Vice Mayor. Na-recover naman sa lugar ang isang basyo ng bala mula sa caliber forty pistola.
Napag-alaman din po natin na itong baril na ito ay ah, nag-expire na po ang kanyang registration. Though si Vice po ay ah, meron po siyang updated na lisensya po. Yung sa part po ng victims po, sir, nakapag-file na po kami ng ah, ah, kaukulang ah, kaso laban po kay ah, Vice Mayor and ah, ah, Eh, hindi pa po kasi namin nakuhanan noon si Vice Mayor ng, ah, ng kanyang salaysay dahil ah, ah, medyo malubha din po yung kanyang tama sa ulo.
Kasong discharge of firearm ang isinampa laban sa Vice Alkalde. Cesar Galasi, R N G News.